General Nick, good morning po.
Magandang umaga, Sander, at magandang umaga, Angel. Nako, saan galing ang People's General na <laughs>
<laughs> Nababasa ko lang naman sa Facebook.
Ganun ba?
Oo eh.
Mm, ang dami nakamiss po sa inyo, General Torre.
Anyway, sige. Uh,
Una-una, eh, kamusta ka na ba?
Opo. Mhm.
okay naman. I'm okay. Uh, I'm uh, daily ay nagpapa-accounting ako sa Personnel Holding and Accounting Unit ng Philippine National Police. Active pa rin naman ako. So, may mga obligasyones tayong dapat na gampanan.
Hmm.
Uh, although walang mabigat na gaya nung dati nating mga hinahawakan.
Mhm.
And uh, so now, uh, I'm here. Uh, nag, uh, nag-guest sa radyo. <laughs>
<laughs> Pero kayo po ang kaisa-isang four-star general. Tama ho ba ng, paano ho ba yung, yung uh, ganong status, sir?
Uh, well, well, ganun talaga ang organization. Nakabat, nakasaad kasi sa batas yan eh. Pero we're going to resolve it soon. Madali na yan.
Mhm.
Ma- madali na yan.
Opo.
Opo.
Mm.
Kasi 'di ba after po kayong ah, masibak ano sa pagiging ah, P N P chief, eh, gusto nating malaman dahil kumbaga ang daming katanungan sa ating mga kababayan. Eh, paano niyo po yung tinanggap? Kasi parang nap-, in a snap, napakabilis yung naging desisyon.
Mhm.
I'm just one of the two hundred twenty thousand policemen in the country right now. So, hindi naman ako, hindi naman ako indispensable eh. Di ba?
Mm-hmm.
Mawala ka dyan, kahit sino man dyan ang mawala dyan sa P N P, sino idadagdag dyan, tutuloy ang organisasyon. And uh, it is, you know, it's uh, uh, military ang precedence niyan. So, the hierarchy is very defined. At ang pinakamataas dyan, siyempre, ang ating Commander-in-Chief, ang ating Pangulong B B M.
Mhm.
So, kung ano sabihin ng, ng presidente, ng Commander-in-Chief, yun ang masusunod. So, an order was issued.
Mm-hmm.
Hindi ka pwedeng humindi at hindi ka pwedeng mag... Wala kang magawa dung hindi sumunod because uh, that's how we are trained.
Oo. Pero, mm-hmm.
And that's how we should be.
Pero sumama, masama yung loob mo?
Uh, the feelings has nothing to do with it. Uh, no?
Mm-hmm.
Mhm.
Feeling has nothing to do with anything in the P N P especially.
Tas, uh,
Kaya ngayon, recruitment na naman. Dapat yun ang gusto ko sabihin din parating sa mga nag-a-apply sa P N P.
Oo.
Make sure that uh, you understand that you are entering an organization na kasama sa pinag, pinamemorize niya yung oath of professionalism.
Mm-hmm.
Men who profess, the uh, men who who take up in the profession of arms on their own free will.
mhm.
Ito ngayon. Give up the right. Uh, a lot of rights. Anong mga right na yan?
Ah, oo.
Mm-hmm.
Mm.
Say what you want, dress as you like, speak your mind, yung ganon.
Mm.
Or even uh, live where you like. It only takes one order to uproot you from one place to another, and uh, there's really, there's really nothing that you can do if an order is given.
Mm-hmm.
Na. Pero in exchange, syempre, marami ka namang pribilehiyo.
Oo.
Kaya marami rin naman yung mga pulis, di ba?
Mm-mm, mm-mm.
May pribilehiyo, may
Na gusto rin naman sa service.
Correct, correct.
power, may responsibility, at uh, syempre nakita mo, mataas ang may, may, May konti, may, siyempre may maraming may gusto dyan
Mm.
Mm.
na nasa trabahong yan. You give up your rights, but
Yun sana sir, mm, yun sana sir yung ipa- ipa-follow up question ko eh. Kasi uh, ibig sabihin bata ka pa lang, nakatrain ba yung isip mo na ganun talaga dito sa organization? Na parang uh, sabi mo nga indispensable kami, ay walang indispensable dito, parang lahat, uh, alam mo yun, may, may order lang, pwede kang, oo, susunod ka lang.
Susunod lang sa order, mhm.
tatay ko P C and non-commissioned officer.
Mm, constabulary.
Yeah, non-commissioned officer ang tatay ko.
Opo.
So, I grew up in uh, military family, anak ng meskit nga ang tawag nila dyan eh.
Opo.
So, very structured, very defined.
Mm-hmm.
Nakita ko rin sa career ng tatay ko. Uh, nalili- kahit na N C O siya, nalilipat-lipat din. So, they can be reassigned, they can be ordered to stay in this place, go to the other place. So, ganun talaga.
Mm-hmm.
So, when I took up that, uh,
The oath.
when I took up this position, this uh, profession, ay alam ko na na ito ang mangyayari.
Yeah. Ang hirap.
Oo nga.
<laughs> Kasi dito lang sa sa private sir ha, private companies, may mamimuhan lang dahil uh, medyo late or hindi hindi na promote.
<laughs> Correct, oo. Late, oo.
Uh, alam mo yun, madaling mag-resign, madaling mag mawala ng loob. Pag sa P N P, ang hirap pala.
Yeah.
Mahirap.
Uh,
Ah. Uh-uh.
up to this time, I can count nineteen islands kung saan ako na-assign all over
<laughs>
Na-assign, ang
my
Na-assign, yeah.
dami, nineteen, ah.
career. Na, kuwan ha, na-assign sa island na talagang medyo tumagal at uh, nagtrabaho ako sa lugar hindi bilang turista, kundi bilang na-assign talaga doon.
Oo. Mhm.
I have nineteen islands in my list.
Mhm. Pero ngayon General, na nasa ano po kayo kumbaga parang paano ba natin masasabi, nasa P H A O or paano?
Yeah, Pihaw, yeah, Pihaw.
P H A O, oo, floating.
Yeah, floating, naghihintay ng, ganun talaga transition. Yan ang transition, parang storage house ng <laughs> ng P N P para sa mga naghahanap ng kasunod na naghihintay ng sunod na posisyon.
Oo. Ng mhm.
Pero open po ba kayo na halimbawa po ay maitalaga bilang ibang, uh, sa ibang posisyon po sa pamahalaan?
Ayan, mhm.
Kung anong ibigay ng presidente, doon tayo susunod.
Pero kung pipili po kayo, ano ang parang inyong napupusuan o parang sa palagay ninyo kaya ko tong pamunuan?
Kaya ako, marami naman tayong pwedeng pamunuan dyan.
Tulad ng?
Pwede, pwede nga tayong maging tagasunod eh, di ba?
Mhm.
So, walang problema doon. Uh, kung ano ang sasabihin ng ating presidente, alam niya ang ating capability, andyan naman na on file naman ang ating personal data sheet.
Mm. Mm.
So, andyan ang ating mga nakasulat, ang ating mga specialization, ang ating education, ang ating mga trainings, ano anong mga special skills. So, nandyan naman. So, they, I am very sure they know where to place us.
Kasi nung... Opo, kasi nung uh, parang nagkakaroon po ng issue itong mga flood control projects, General, hindi ko alam kung, kung nababalitaan po ninyo.
Yes. Isa siya yung sa mga lumutang.
Kayo po yung maingay na pangalan na lumul, pinalulutang ng mga netizen na parang si Torre ang ilagay ninyo, D P W H, ganyan.
Oo.
May, may ombudsman pa or N B I chief, mga ganun, sir.
Uh, hindi naman Lumalabas ang order at you know, eh, everybody can have their specula- can uh, can make their speculation.
Mm.
Uh, pero at the end of the day,
Parang sayang, no? <laughs> Sayang eh.
Oo.
uh, it needs uh, a formal order for any, for for me to assume anything.
Pero hindi pa po kayo kinakausap ng Pangulo kasi sinabi niya na meron siyang iaalok na pwesto.
Oo nga po.
Uh, executive privilege muna. <laughs>
<laughs> Hindi pwedeng pigain. <laughs>
Yeah, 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 yeah.
Opo. Sir, meron din kaming nakikita sa social media itong uh, uh, Chief Torre takbo laban sa mga bully na,
Yan.
Yan, gusto ko yan.
na parang November sixteen na po pala ito sa Santa Rosa, Laguna.
Ayun.
Ayan, oh, meron din tayong uh, mga material dyan na pwede nating i-flash sa ating screen.
Mm. Yan. Yan. So,
Ito po ba ay, ano po ba ito, sir? Kayo na po ang uh, magkwento.
this is an advocacy run. Advocacy ng laba, takbo laban sa mga bully. You know, uh, bullying is uh, one phenomenon na very destructive sa growth.
Mm-hmm.
May batas tayo dyan uh,
Yes, opo.
Mhm, mhm.
na ginawa sa anti-bullying. Pero may nangyayari pa rin. At uh, nakikita natin hindi lang sa schools. Kasi ang sa anti-bullying natin, nakakoncentrate sa schools yun, which is very, very good. Ah.
Mm-hmm.
And the next, the, the Department of Education is, uh, uh, the DepEd is uh, doing a very good, very good job in stopping bullying in our schools. Uh, gawa ni Secretary Sonny Angara yan. And uh, they're very, doing a very, very good job on that uh, dahil naka-report na nga half of, uh, almost half or more than half of our youth sa
Mm.
Mm-hmm, mm-hmm.
schools ay naka-experience ng bullying in one way or another. So dahil nailagay sa statistics yan, ibig sabihin may intervention na ginawa. Na?
Okey, mhm.
Tapos nga, ang concentrate na lang most probably dyan is paano ang prevention.
Opo.
Pero in terms of uh, tracking with the statistics, andyan. Pero ang isang hindi natin nakikita, yung bullying can extend to outside of the schools at hindi lang sa mga bata, kundi pati rin sa mga sa workplace, sa
Mhm.
Yes, opo.
mga work workmates, sa mga communities.
Mm-hmm.
Mhm, mhm.
Personally, ako, Chief P N P nga ako, binubuli nga ako eh.
Ikaw mismo. Oo.
<laughs> Chief P N P na nga ako, binubuli pa nga ako eh.
Mm-mm.
So, you know.
Ang daming kumalat ng dati, Chief, sa Facebook, 'di ba?
And, yes, yes. And, you know, yun na nga, Facebook and the social media, yun na isa sa mga behikulo ng bullying. And uh, lately, may nabalitaan tayo na bullying that resulted into uh, an extreme result. Eh, ayoko i-cite na ang pangalan muna dahil napaka-fresh pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, wala naman ako otorisasyon sa pamilya na sa isama yon.
Mm-hmm.
Oy, maraming salamat sa technical. Inilabas nyo ang ating
<laughs>
Opo, yung ating uh, mga poster.
uh, <laughs> ang ating teaser dyan, poster dyan.
Oo.
Oy. At saka ano, ang ating ang ating mga giveaways dyan, yung medalya na yan, napakaganda yan, collector's item yan dahil bakal yan.
Wow, oo.
Uh, at the very least, pag ayaw nyo na talaga, pwede nyo ipatunaw, ipadesign nyo sa ibang, <laughs> sa ibang
Oh.
<laughs> Eh, sa mga ano po, Chief, sa mga interesado,
bagay. <laughs>
Mm.
eh, paano po ba sila lalahok dito sa takbo laban sa mga bully?
They can uh, scan the Q R code. Andyan, may Q R code. Nandyan sa ating Facebook, na sa Facebook din ng People's General. May isa tayong fan group na nagpadala ng, uh, gumawa ng ating uh, uh, fan page. So nandun nakalagay din ang ating uh, Q R code.
Mm-hmm.
So just scan it, register, and uh, see you on Sunday, five A M, Greenfield City, Santa Rosa, Laguna.
Pwede pang mag-join.
Yes, yes, uh, until this time.
Oo, pwede pa.
Kahit sa linggo na ito.
Ah,
Yeah, ako'y nagpapasalamat sa marami nating mga sponsor dyan. Nakikita niyo dyan, no? De Los Santos Medical Center, San Miguel. Magano'n na ako, may bayad ba yun?
opo.
Oo nga.
Hindi, wala po.
<laughs>
<laughs> Naisaan ko kayo doon.
Okay lang po. Baka, baka sponsors na rin namin.
<laughs> Nakalibre doon.
Nakalibre si General.
<laughs>
<laughs>
Pero,
Nako, of course, ang Frutas, Balay Pandesal.
Yes.
Nako, kaya
Oo.
mm-hmm. Opo.
partner natin dyan, napakagandang, napakasarap ng mga sponsorship nila dyan.
Oh.
Opo. General Torre, yun pong proceeds po nito ay saan po
Maraming salamat.
Yun. Saan mapupunta?
mapupunta?
Ah, gagamitin natin yan sa ating mga uh, advocacy activities para sa anti-bullying at nakapagpauna na tayo, oy technical, pwede sa aking Facebook page, uh, nakapagbigay tayo ng isang generator at Starlink sa San Francisco, Southern Leyte.
Ah. Mm-hmm.
Dahil tinamaan sila ng matinding bagyo doon at uh, talaga nawala ng kuryente.
Wow.
Ang mayor doon ay dati nating kaibigan, dati ring general sa P N P, si
Mm-hmm.
Mm-mm.
Father and now Mayor Jason Ortizo.
Mm.
Kaya ako'y nagpapasalamat din sa kanila.
So, ibig sabihin, wala pa yung proceeds nung fun run.
Meron na agad
<laughs> Na, na
Oo, oh, kasi
<laughs> na generator.
nauna na yung donation.
siyempre
<laughs>
Oo.
kasi nagbigay ang nagbigay ang nag, nakapagbigay ng mga sponsor. Sabi ko pauna na natin. Ayan, yan ang picture ng generator.
Yan. Oo.
Opo. Mm-hmm.
Uh, pinadala natin yan sa San Francisco Leyte. Nandiyan na yan. May picture pa yan, sir, na sirs, uh, na andyan ang picture ni Mayor Jason uh, na dineliver na sa kanya.
Mm-hmm.
So, hinihintay na lang dyan ng Starlink dahil nagkaubusan ng Starlink.
Mm-mm.
Ha. Nagkaroon kami ng idea ngayon na dapat may stock pala tayong Starlink para maibigay kaagad sa ating mga kababayan na pag tinamaan ng ganitong bagyo because I, um, uh, ibang-iba
Opo. Importante ang komunikasyon.
Wireless kasi yun eh, di ba po?
na eh.
No?
Oo, so,
Mm-hmm.
Wireless. Oo.
magamit ka agad para hindi man maputol ang komunikasyon ng ating mga kababayan sa sa kanilang mga lugar.
Mm-mm. Opo. Gaano po kadami, General, yung lalahok dito? At meron pa ba mga kilalang personalidad ang kasama nyo?
Bukod sa inyo na ang dami na nagpa-picture yata kanina nung pagdating nyo pa lang dito eh.
Opo. <laughs>
<laughs>
Uh, alam nyo, um, andyan din sa aking Facebook ng mga video ng support. Uh, kahapon nagpadala ng support si uh, Gov, uh, Governor ng Bulacan.
Mm-hmm.
So, uh, marami silang mga marami silang mga sumusuporta sa ating advokasya at ako'y nagpapasalamat sa kanilang lahat sa kanilang mga tulong sa atin. Uh, Yan nga.
Opo. Mm-hmm. At siguro po, General, kung uh, may panahon pa po kayo sa magko-commercial lamang po tayo, okay lang po ba kayong sumagot ng tanong ng ating mga kababayan?
Oo. Iba pang katanungan, okay lang po ba, General?
May mga text po ngayon.
Yeah, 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 yeah. Of course, of course, of course, of
O sige.
Ayan, sige. Sa pagbabalik po yung mga kasama, kaya kung kayo po may katanungan kay General Torre, pwede po kayo mag-message ano, sa ating Facebook at sa ating text line at si General Torre mismo ang sasagot sa inyong katanungan.
course, of course.
Sa pagbabalik ng programang Ang Say ng Taong Bayan, alams na!
Alams na!
Wala pong iba kundi si General Nicolas Torre the third, ang atin pong uh, uh, People's General. Pero pero ayaw niyong paggamit eh.
Live na live sa ating studio.
Humble eh.
Yes.
Ayaw eh.
Oo. Welcome back, General Torre.
<laughs> Opo, good morning po ulit.
Yeah, good morning ulit sa inyong dalawa, Sander and Angel. At bago ang lahat, uh, shout out muna sa aking kumare, Chel Imprido, at sa kanyang, ang aking inaanak na si Luna.
Yan.
<laughs> Ay, ako nagpapasalamat.
<laughs>
Ano, ang mga sabi nyo kanina, balikan ko lang. At uh, kanina, nag-hesitate ako i- i-mention kaagad ang pangalan ni Governor Daniel Fernando ng Bulacan.
Ah, ayun. Opo.
At uh, uh, nakatext ko muna, sabi ko, i-mention ko ang name niya, isa sa mga sumusuporta at nasa Facebook page ko, ang isinare ko ang kanyang video. At saka si Gerald Anderson. Gerald Anderson is also
Yan.
Mm.
supporting us in this uh, activity, in this uh, um, sa ating uh, takbo laban sa mga bully.
Yan. Takbo. Oo.
Takbo laban sa mga
Yeah.
Sa mga bully.
bully. Oo, dahil napakarami niyan. Eto, anyway, General, marami nagtatanong eh, kung kayo po ba ay papasok sa politika? Kasi may mga lumulutang na ganyan mga usapin ngayon eh.
Uh, una is uh, wala akong pera. <laughs>
Doc na.
Hindi, pwede naman tayo manghingi sa mga kontraktor.
Ayun na.
<laughs>
Patay tayo dyan. Pangalawa is, uh, alam nyo, isang istorya talaga ng buhay ko na nung nag-two-star general ako, nung nag-donning of ranks ceremony,
Mm-mm.
Mm-hmm.
isa sa mga parte ng program is hiningian ng parang patotoo, hiningian ng remarks ang aking pamilya at ang nagsalita doon ang aking panganay.
Mm-hmm.
Uh, sa dinami-dami ng kanyang sinabi, at the end of the day, yung last line niya, sabi niya, isa lang naman maalala ko sa tatay ko eh.
Mm-mm.
twenty-four years old, pagkalaki-laking tao, five nine, tangkad pa sa akin. Isa lang maalala ko sa tatay ko eh. I grew up missing my father.
Oh.
Kasi ang tagal.
So, maisip mo, yeah, the kind of sacrifice that I've already done for the
Mm-hmm.
Mm-hmm.
country and for, you know, for the service, uh, to the extent, to the, at the expense of, you know, people that uh, close to our hearts.
Mm-hmm.
Iyakan nga ang mga tao doon sa paligid dahil
Mm-mm.
Mm-hmm.
may mga ibang attendees doon because they can relate to it. They can relate to it.
Yeah. Opo.
Nakikita rin ng ating mga police families dyan, military families especially, yung mga palaging malayo sa kanila.
Kadestino sa malayo.
Yeah.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, walang pinagkaiba sa O F W ka eh, na nasa malayo ka eh. Uh, kaya ang pamilya mo, iba ang nagpapatak, iba ang, buti na lang ang misis ko ay talaga namang very, very understanding, naintindihan niya ang trabaho at alam niya na ito, simula nang maging mag-asawa kami, ito yung ito yung buhay.
Mm-hmm.
Makikita niya.
So talagang bumabawi kayo ngayon sa misis mo at sa pamilya mo, General.
Opo. <laughs> Sa pamilya, sir.
Yeah, kaya nga, oh, kanina, di ba, in the middle of our program, during the break, kausap ko ang isang anak ko na magpipictorial ngayon para sa
Opo.
Ah, graduation!
kanyang graduation.
Wow,
Oh,
Congratulations!
congratulations in advance.
Anong pangalan po?
Si R F. And uh, <laughs> well, isang, isang problema niya nga lang dyan ngayon is, uh, you know, uh, ang dami mga requirements, patapos na ang semester.
Ayan, opo. <laughs> Congratulations! Opo.
So, isa sa mga kailangan ngayon, yung pictorial, uh, in that peers na ang pamilya kasama.
Opo.
So, yeah, may mga ganong gimmick dahil syempre sa mga albums niyan kasama ang
Ah, okay. Mm-hmm.
Correct.
pamilya eh. So,
Oo, sa yearbook.
Sa yearbook.
yeah, sa mga
<laughs>
Opo. Opo, General, nag, uh, pumapasok na po yung mga questions natin. Sabi ni Texter eight seven three zero, pero walang pangalan kasi. Sabi niya, P N P Chief, big fan niyo po ako. Ang question ko lang po, kailan po ba lalabas ang arrest warrant ni Bato? <laughs> Ay, legit.
<laughs> Laging ganyan.
Legit ito, sir, ha. Legit
uh,
May
ito, ha. May
ay, marami.
texter.
text line tayo.
Oo.
Una-una, maraming salamat sa aking mga suporta, sa aking mga uh, nandyan na palagi nag-express ng kanilang suporta sa ating mga ginagawa, sa anuman ang estado natin, sa status natin, sa career natin. Maraming salamat sa inyong mga suporta sa akin. Now, sa tanong mo, eh, pasensya na ho kayo, ha?
Ayan. Mm-hmm.
P N P ako, hindi I C C. <laughs>
<laughs>
P N P tayo. Ha? Let's uh, abangan na lang sunod na kabanata kung kailan lalabas yan, if ever na lalabas nga yan.
If ever.
Dahil uh, legal na proseso yan. Uh, may mga talagang nakaka...
Mm-hmm.
May mga ahensya talaga na nakatoka para dyan.
Apo. Isang katanungan, kung, ka, uh, kung i-offer po ba sa inyo na maging opisyal ng I C I, tatanggapin niyo po, General Torre?
Naku po, alam nyo, ang order ng presidente ay masusunod. Okay? Kung ano sasabihin ni President B B M, yan ang masusunod. Kaya, let's wait kung anong i-offer sa akin or anong iutos sa akin. Hindi offer actually yan eh. Utos yan.
Opo. Mm-hmm.
Walang offer-offer dyan. Utos yan. Pag inutusan ka, sunod.
Sabi naman, sabi naman po ni B. Porras sa YouTube ito, sir. Kahit po sa pagkasenador, malaki po ang chance na manalo ni General Torre. Kahit walang pangpondo sa kampanya si General Torre, malaki pa rin ang chance niyang manalo sa election. Ah, pwede po kayo mag-comment dito, sir?
Maraming salamat sa tiwala. <laughs> Kaya lang malayo pang, ano, malayo pang senatorial ele- uh, malayo pang election, twenty twenty-eight pa yan eh.
Ayo. Mm-hmm.
And uh, napakarami pang mangyayari dyan. Kaya, at saka ako naman personally, sabi ko nga, eh, hindi yan ang linya ko eh, ever since naman eh.
Mm-hmm.
Baka naman hindi ako ubra sa ganung, sa ganung larangan dahil dyan, it's a totally different world na it's not, uh, nakita naman natin ang politika, it's not about orders, it's all about, uh, you know, uh, interpersonal relations, it is
Larangan. Mm-hmm.
Yeah, survival.
about negotiations, it is about, minsan, alam niyo na, nakita naman natin yan sa sa paligid natin, sa politika natin eh.
Mm-hmm.
One day, this is the alignment, the next day, this is the alignment, next day, this is the, these are friends and these are <laughs> uh, rivals.
Mm-hmm. Iba na naman. Enemies na. <laughs>
Ngayon, ito naman, ang rivals naging friends, you know. That, hindi ko sigurado kung kaya ko ang trabaho na yan.
Susunod na tanong, galing po kay Louie. Bukod po sa magiging dating P N P chief, ano daw po ang special talent nyo at pwede daw po bang pasample? <laughs>
<laughs>
<laughs> Takbuhan ho, yan. Ang sampul ho, makikita nyo sa
Oo.
Sa linggo.
November sixteen, sa Linggo, five A M sa Greenfield City, Santa Rosa.
Mm-hmm.
Yan, masasampulan nyo kung gaano ako kabagal tumakbo.
<laughs>
Ayun.
Yabang lang ang nagdadala. <laughs>
<laughs> Kayo nga po ang bagong kampiyon, di ba? Yung sa boxing.
Oo, sabi sa
Yeah.
<laughs>
SONA.
Eh, takbuhan nga ang aking sport, pero pag tinanong mga dulo-dulo na, eh talagang yabang na lang nagdadala.
Oo.
Basta hindi ako mag hindi ako magpapakita na hinihingal ako rito, yabang na lang nila. <laughs>
Sabi naman ni Sir Efren Colendres, pero parang kapareho to nung tanong nung isang sa Facebook. Ang tanong ko po kay General Torre, kung sakaling piliin po siya ni President B B M na kuning mag-imbestiga sa Ghost Project, papayag po ba si General Torre dahil magaling po siyang police officer?
Lahat naman ng iutos ng presidente, susundin natin. Yan talaga yung bottom line dyan. I am a, uh, kaya nga public servant. Okay? The public is now represented by the commander-in-chief, by our president, because he has the he has the mandate of the Filipino people. So, ang iutos niya sa aming mga public servant, yan ang dapat masunod.
Opo. Ah, sabi po nung isang texter po, wala rin pong pangalan. Ano po ang reaksyon ni General Torre dun sa sinabi ng isang, ah, sa isang channel daw po, na kaya raw po nililindol at binabagyo ang Pilipinas dahil ikinulong si Pastor Apollo Quiboloy?
<laughs>
Parang narinig ko yung partner, ah. <laughs>
Okay, mahirap na mag-comment na nasa, nasa eighth floor tayo, baka mangyari nga eh. Lumagabog tayo rito. <laughs>
Salamat po sa inyong pakikiisa sa ating talakayan.
Oo. Pero grabe yung ano nun, yung struggle niyo nun, General, di ba? Ang tagal nung ginawa niyong struggle at basta may heartbeat.
Aha. Yeah.
<laughs>
Basically, you know, scientific based yun eh.
Mm, yes.
Scientific naman ang ating ginawa.
Opo.
At saka, everything is done within the uh, ambit of the law. Within the bounds of the law yun. Nagkataon lang siguro na uh, noon pa lang na-apply ang ganong klaseng mga uh, mga gawain sa base sa batas. Pero yun naman ay aprobado ng batas eh.
Oh. Tsaka may ganun pala tayong technology dyan sa Philippine National Police.
Yes. At alam, actually, maraming, ang technology na yan ay whole government eh. Iba-ibang mga ahensya ng gobyerno nagpahiram sa atin.
Mm.
Nagamit natin yon nung tayo ay nag, nag-provide ng assistance sa Turkey. Nung
Ah, oo nga.
Ah, yung sa lindol.
sila ay nagkaroon ng lindol.
Ah, oo, sa lindol.
Oo.
Yun ang dala nila kasi yung L M ang tawag nun eh.
Mm-hmm.
Oo.
Life and Movement Monitor.
Mhm.
Mahal yun. ten million ang isa nun.
Mhm. Wow, grabe.
Parang attache case na yun na uh, maliit lang siya.
Maliit lang siya.
Pero yun nga lang, tinesting din yun eh.
Oo.
Nilagay sa, ni, dun sa Davao, nilagay dun sa fourth floor ng eskwelahan.
Mm.
Mm.
Tapos kinlear ang mga tao sa baba. Alam namin kung sino ang naglalakad sa baba, kung ilang tao ang naglalakad, at anong floor. Kasi
Hmm.
Ang galing.
nakikita mo ang depth eh.
Mm-hmm.
Ang galing ano?
Mm-hmm.
Radar yun.
Mm-hmm.
Oo.
Radar yun. Ground penetrating radar basically.
So kahit gaano ka kalalim magtago, makikita at makikita ka.
Ang, yeah, ang difference lang kasi noon, sa, para sa collapse structure yon. So pag may natabunan ng mga tao, ilalagay yon.
Mm. Yan.
Opo.
Tapos malalaman kung may buhay pa.
Mm-hmm.
So pag may makita na halimbawa indication na may buhay, mag, mag, mag una mag-iingay muna.
Didig. Ah, okey.
Mag uh, mamartilyo ka ng tubo at kung ano man.
Oo.
Oh, si oy, andiyan ka ba? Sa baba, mag, magbigay ka ng indikasyon na buhay ka diyan
Mm-hmm.
Mm.
para huhukayin ka namin. Dati kasi ang ginagamit diyan is aso.
Hukayin. Oo, K nine.
No, K nine, yeah.
Oo.
Opo.
Mm-hmm.
So sa ngayon ang ginamit natin is yung ginagamit natin is yung technology. So, yun ang normal application niya na pag may buhay, Mag, kailangan magkaroon siya ng feedback na nag- mag-ingay siya para hindi naman masayang yung effort ng mga tao na na maghuhukay pa.
Yes, oo, na maghuhukay nga sa kanya. Correct. Mm.
Kasi maghukay ka, hindi naman sigurado kung may tao o wala. So wala yon.
Mm, mm.
Yun ang nagbibigay ng indication para maghukay na. Eh kaya lang, nung in-apply namin, eh instead na sigawan mo yung tao, hoy, andiyan ka ba, sabihin mo, eh pag malaman nila, may magte-text sa kanila, hoy, detected kayo dyan, tatakbo na sa, <laughs> tatakbo na sa kung saan mo, wala bigla.
Oo, correct. <laughs> Ang tagal din nun.
<laughs>
<laughs> So, yun ang nagpatagal doon. Pero eventually, alam nila na there's no way out. So, eventually, mahuhuli at mahuhuli.
Mm.
So, nahuli nga natin.
Mm-hmm. At speaking of huli, General, meron tayo ilang kababayan na nagalit po sa inyo kasi sinasabi nga po na illegal yung pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Ano po ang masasabi niyo sa mga taong yan, General?
Naintindihan naman natin ang kanilang, ang kanilang damdamin uh, regarding sa bagay na yan. Kasi nga, siyempre, supporter sila ng dating Pangulong Duterte. Pero ang sa akin lang naman ay ako'y naniniwala din na taliwas sa kanilang sinasabi na yun ay illegal, yun ay legal. At yun ay nasa korte na ngayon.
Mm-hmm.
So, <clears throat> kine-question nila ang ating aksyon sa ombudsman, kine-question nila ang ating kinwestiyon nila ang ating aksyon sa korte, kinwestiyon din nila ang ating aksyon doon mismo sa I C C. <clears throat> At mabilis ang I C C, nakapagbigay na ng ng response nila na talagang, uh, hindi, it's legal, andito na sa amin to, itutuloy natin ang paglilitis na ito.
Response nila nung mhm, mhm. It's legal, oo.
So, pabayaan na lang ako, isang, I take it positively, dahil ito is indi- isang indikasyon na ang ating demokrasya dito sa ating bansa ay gumagana. Kasi nakakapagsalita sila ng ganyan at malaya, walang pumipigil sa kanila. Pero siyempre, ito isa, isa sa mga klase ng kwanto eh. Isa ito sa mga issues na pag may limang Pilipino, ilagay mo sa isang kwarto, ibigay mo ang topic na yan, kung legal o illegal yan, pagdidebatihan nila.
Mm-hmm.
Sa limang Pilipino, makakita ka ng anim na opinion.
Correct. Iba-iba.
<laughs> May isang opinion, may isang Pilipino, dinidebate ang sarili niya.
<laughs>
<laughs>
Mhm.
Ay, may mga mensahe tayo dito. Sabi nga ni Ma'am Ellen, sana po General Torre, tumakbo po kayo bilang senador. Huwag niyo po kaming tatalikuran, lalo na po si Pangulong Marcos.
Opo, tatakbo talaga ako this coming November sixteen, Greenfield City, Santa Rosa. Takbo, laban sa mga bully. Maraming salamat na naman sa technical natin.
<laughs>
Opo, naka <laughs> naka-flash po yung uh, Q R code, pwede niyo pong i...
Kaibigan ko talaga ang technical. <laughs> May, may libre kang fit bar pag ikaw ay... Uh...
Si Adler.
Oo, Adler ha.
<laughs> Adler,
Opo.
Ayan.
may libre kang fit bar at Frutas Products pag ikaw ay uh, napunta sa dahil sa pagpo-promote mo sa ating takbo laban sa mga bully.
Tsaka prutas. Oo. Ayan. Meron ka pa bang mga pahabol?
Very loyal to our country at hardworking, matapang, sincere sa panunungkulan. Salute po, General Torre, ayon kay Ma'am Roslyn Malapitan Gayares.
Ako'y nagpapasalamat sa ating mga kababayan, no? Uh, alam mo, ang isa sa mga nakita ko talaga sa uh, ngayon, Angel and uh, Sander, uh,
Opo. Mm-hmm.
We are composed of seven thousand one hundred islands. Pitong libo ang isla sa atin, isang daan mahigit ang languages natin.
Wika. Mhm.
Itong mga differences natin, ito minsan ang nagbibigay sa atin ng uh, hidwaan na nagdi-divide sa nagdi-divide sa ating bansa sa iba-ibang.
Correct. Opo.
But you know, hindi dapat ito ang nangyayari. Dapat sa ating pagkakaiba, dahil sa bawat pagkakaiba natin, sa bawat grupo na nandito sa atin, sa Pilipinas, may kanya-kanyang mga strength, may kanya-kanyang mga galing. Pag ito ipinul natin, mula sa ating pagkakaiba, kaya nating hugutin sa ating mga sarili at ang lakas ng ating pagkakaisa. Kaya yun talagang isang pangarap ko sa bansa natin. At nagawa natin yan sa P N P. Ha. Ay, hindi ako nag, hindi ako tumitingin sa kung saan ka galing na komisyon, kung anong
Mhm. Mm.
Mhm.
komisyon ka, anong pinanggalingan mo, ano ang ang uh, ethnic origin mo.
Mhm.
Basta isa ang ating bottom line dito. Itong trabaho, ito ang qualification standards. Pag pag uh, na-meet mo yan, meron kang chance na makuha ang pwesto na gusto mo. So, ganoon din sana sa ating bansa at sa atin din sa mga Pilipino na uulitin lang natin, uulitin ko lang talaga, gusto ko talaga yun na makita, yun ang pangarap ko sa ating bansa, na mula sa ating pagkakaiba-iba, doon natin huhugutin ang lakas ng ating pagkakaisa.
Napakaganda nun, partner.
Ganda, oo.
Oo.
Kasi nakakapagod na rin po, General. Na parang, oo, parang sa pula sa puti ang Pilipino.
Correct. Iisa na, para, oo, pare-pareho tayong mag-Pilipino.
Mm.
Hindi tayo magkakalaban, di ba?
Oo. Mm. Correct. Mm.
Yes.
Mm-hmm. At speaking of P N P, napakaganda rin ng inyong programa, yung three-minute response time na hanggang ngayon eh,
Opo. Oo, hanggang ngayon pinatutupad.
Yeah.
pinatutupad, di ba?
Tinutuloy.
Effective.
Yeah, tinutuloy naman ni General Nartatez yan.
Oo.
At uh, the P N P is very healthy right now. And uh, ako'y natutuwa. Uh, suportahan natin kaya sa mga kasamahan natin dyan sa P N P, sa mga P N P A, sa P M A, na mga nandyan, sa mga Apole, sa mga N C Os, from, rose from the ranks, sa mga direct commission, sa mga uh, non-commissioned officers and the other commissioned officers, the rank and file, the non-uniform personnel. Suportahan natin ang leadership ni General Nartatez because uh, it's uh, it's for the country. It's for the good of the country and the Filipino people. Okay.
And with that, General Nicolas Torre the third, sir, maraming maraming salamat po mula sa R M N. Ang uh, inyo pong presensya po eh uh, lubhang nakaka...
Yes. Tsaka ang tagal na natin gustong i-live guest si General Torre.
nakaka... <laughs> Si General Torre, kaso busy kasi eh.
Oo. Buti ngayon ay napagbigyan niyo po kami, General.
Yeah, yeah, yeah.
Maraming maraming salamat.
Apo, thank you so much po.
Sander and Angel, maraming salamat din. Maraming salamat sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Mabuhay po ang, ang lahing Pilipino at mabuhay ang bagong Pilipinas.
Ayan. Ayun.
Yan.
Si Police General Nicolas Torre the third, atin pong P N P Chief, uh, yung, yung uh, kanya pong fun run na uh, takbo laban sa mga bully, happening po sa November sixteen.
Takbo laban sa mga bully.
Ayan, uh, Sunday, dyan po sa Greenfield, Santa Rosa, Laguna, alas singko po ng madaling araw ang uh, yung gunshot. Tama ba?
Gun start.
Tawag gun start.
Oo.
Ayan. Yung mga fees po na very minimal lang, Ah, meron ka ng kasamang ano dyan, no, singlet?
Singlet, medals, napakaganda. At, uh, at saka may loot bag yan.
Mhm.
Galing sa ating mga sponsor, Ultrabio.
Mhm.
Ayun. At saka may ano, may discount ang P W D, tapos oh, may discount din yung chaperone nung P W
Yeah, twenty percent. Oo.
Yeah, yeah, yeah.
D tatakbo, no?
Yes, yes, yes.
Yan.
At pagkatapos, bantayan nyo yung, bantayan nila yung ating mga uh, live sa gabi.
Opo, ayun.
Mamayang gabi may live uli para mag-raffle ng mga free kits dahil marami ang, may
Aba, may
Oh.
mga nagbib, may mga nagbigay kasi na mga sponsors ng cash.
pa-raffle pa.
So, aside sa
Ah, yan.
Mm.
gagamitin natin ito para sa ating uh, uh, advocacy, gagamitin na rin natin ito para ma masubsidize itong mga tatakbo na. Halimbawa, P W D, kulang ang
Opo.
Oh.
pera. So, ngayon, very inclusive yan. Ha? Meron tayong five hundred meter run. No
Mhm.
Ah, five hundred
reason na hindi ka
<laughs> Oo, para correct.
meter. Baka pwede na tayo doon.
<laughs> Yung sa
<laughs>
<laughs>
hindi pala palatakbo.
Para ka lang naglakad sa mall nun eh.
Oo.
Yes, five hundred meter run, three kilometer run, five
five hundred meter run?
five K tsaka ten K ang pinakamalayo.
hundred, five K, ten K.
Alam mo, dapat noon pa nila na-invento yung five hundred meter run.
Oo, parang bihira na yan, ano? Pinaka maiksi three K eh.
Kasi hindi, ako hindi ko kaya three K. Hindi ko kaya three K.
Hindi ko din kaya. <laughs>
<laughs> Ayun naman, eh, para naman, it's a Sunday morning para mabigyan ng pagkakataon ng buong pamilya
Opo, correct.
Yan, buong
Mm-mm.
na pagkatapos ng ng event ay pwede na magbanding doon sa
pamilya.
Ayun.
Greenfield City. Maraming mga events at mga activities doon and the nearby malls. At pagkatapos kung gusto niya, umakyat kayo ng Tagaytay.
Oo nga.
Yeah, sakto. Malapit lang kasi yon.
Oo.
At mag...
Huwag maging banyaga sa sariling bansa.
Tama. At kumain ng bulalo with tawilis, di ba,
Ayan.
Yes! Ayun na, gumutom na naman tayo.
General? <laughs>
<laughs>
Jogging ang ating pinag-iisipan, pagkain ang iniisip ni Angel eh. <laughs>
Sorry na. <laughs> With that, thank you so much po, General Torre. Huwag kayong magsasawa sa aming programa, ha?
Yeah. Maraming salamat din, Angel and Sander.
Diyan, diyan lang po kayo. Magbabalik pa po ang ating programa, Ang Say ng Taong Bayan.
Alams na!
Alams na!
Oras, mga kasama, ten thirteen.